Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So, kung makikita nyo guys ay nandito ako sa aking Maya wallet. So, last time yung video ko is nag set up tayo sa ating auto cash in. So, makikita nyo dyan guys, naka-on na yan ating auto cash in. And yung settings niyan is pag yung balance ko is pag nag below siya ng 100 pesos, automatic siya magka-cash in ng 500 pesos. Kukuha siya sa aking savings account. So ngayon, tatry natin kung gagana siya or gumagana siya. So meron siyang 100, meron ako diyang 191. Ang gagawin ko muna is i-transfer ko muna yan. So savings ko muna yan and then transfer ko. Balance ko dyan is magiging 0 na kasi wala na. Nilipat ko na yung 191. So dapat mangyayari dyan is mag-auto cash in siya ng 500. Since yung wallet ko is wala nang balance. Below 100 na yung balance niya. So antayin lang natin kung mag-auto cash in siya.
So ayun nga guys, chinek ko nga ulit yung aking Maya kasi nag-maintenance siya kanina. And kung makikita nyo dyan guys, meron na siyang 500. So hindi ako yung nag-transfer niyan. And ayan yung sa auto cash in ko na nakaset up. Pumasok siya dyan sa aking Maya wallet. So kinuha yan from sa aking savings account, which is yun yung nakaset din sa auto cash in ko, na doon siya kukuha ng pera pag nag below 100 na yung balance sa aking wallet. So automatic siya magka-cash in ng 500. So yun lang guys. Thank you for watching.